Ayan, karga natin yung mga kaklase ni Rinyan, si Bentong. Ang pangalan mo na?
Aljon.
Aljon Cabaes. Andiyan na si Bentong, saka si Rinyan.
Guys.
Saan kayo pupunta?
Cultural kami ng concert, mga kanoypi, yung Ben and Ben, mga kanoypi.
Yun. Tara, tara, tara. What's up, mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Ngayong araw, ipapakita ko muna sa inyo yung mga update sa sisiw na napisa dito sa incubator. At ilang days na sila, mga kanoypi, 6 days. Ito na yung kakalabasan nila, mga kanoypi, kung gaano na sila kalaki. Ayan, nandito na nakalagay. Ayan na yung mga sisiw. Ayan. Ang lalaki na, no, mga kanoypi. Kunin ko lang yung pagkain nila dito na Thunderbird. Ito. Baby Stag Booster. Matakaw na silang kumain yan, mga kanoypi. Kaya magandang alagaan na yan. Bali 23 pieces to, ang mga sisiw na to. So sa mga gustong bumili, i-PM nyo na lang ako sa Facebook page ko na NOYPI VLOG o kaya sa personal account ko na Roel Cachuela Española. Ayan. Mamaya tayo magpapalit ng ano, ng inumin nila. Kagabi ko lang to na pinalitan eh. Yan. Kalahati na. Nagpalit na rin ako kagabi ng ano, ng sapin dito sa kulungan nila. Ayan. Mabubuhay na yan, mga kanoypi. So magandang alagaan to kasi nga pag nangitlog, dire-diretso. At hindi mahirap alagaan yan basta kumpleto lang sa ano, sa vitamins, tamang pakain. Ayan. Mabilis lang lalaki yan. Itong sisiw na to, walang bakuna, mga kanoypi. At wala namang tawag nun problema sa lahat ng mga pinagbentahan ko ng ganyan na mga sisiw. Bali, papakainin na rin natin yung mga malalaking manok ko dyan. At kagahapon, may nahingi ako na ano, na dahon ng pichay. Yung pinaglinisan nila. Yung mga nagtitinda sa bayan, malapit sa may paradahan namin doon. Ito, chachap-chapin natin ng maliliit. Tapos ihahalo natin sa pagkain nila. At may tirang kanin din. Tamang-tama, may pandagdag tayo na may bigay na pagkain sa aking mga manok na Rhode Island, di ba? Okay? Chop-chopin na lang muna natin, mga kanoypi. Mag-chop na tayo ng pichay, mga kanoypi. Buti na lang may nahingi tayo kagabi. Ayan o, mga kanoypi. Ito na, mga kanoypi, nilagyan ko na rin ng feeds yung ano, yung ginayat nating pichay, tapos yung tirang kanin, hinaluan ko ng feeds. Ito na. Ayan.
Lagyan ko na lang ng konting tubig, tapos magpakain na tayo. Alright, alright. Tiyak gutom na yung mga <laughs> alaga kong manok eh. Pwede na yan. Tara na. Pakain na tayo ng mga manok. Nahalo ko na mga kanoypi. Tiyak mag-aagawan to. Yan. So, nabigyan na natin ng pagkain dito. Doon naman tayo sa labas. Tapos magpapalit pa ako ng mga inumin nila. Ito yung ginagawa ko araw-araw na pagpapakain sa aking mga alagang Rhode Island. Ayan o.
Ayan, tapos ng ano, napalitan yung mga tubigan nila, nalinisan. Nalagyan ko na rin ng Vetracin yung inumin nila mga kanoypi. Ayan. So siguro sa mga susunod na araw, kukuha ko ng ipa ng palay mga kanoypi. Lalagyan natin ng ipa ng palay ito para panibagong sapin na naman. Alright, alright. Hayaan natin silang ano, mangitlog ng mangitlog para may salang na naman tayo sa incubator. Pero naghahanap ako ng ano, ng lalaking manok mga kanoypi, rooster. At papalitan natin tong mga ano, mga lalaking manok dito kasi nga magkakapatid na sila eh. At kailangan ibang lahi na naman yung ano, yung lalaking manok para lalaki ulit yung mga sisiw, mga itlog. Kasi nga pangit pag ano, pag magkakapatid, liliit yung mga sisiw at itlog nila. So kailangan nating magpalit. At naghahanap na ako sa Facebook kaso lang malayo yung ano, yung nakausap ko. Taga mga Tarem, mga kanoypi. Eh swap sana sa ano, tatlong rooster yung lalaking manok natin. Kaso ang layo. Sana mas malapit lang para ano, hindi tayo mahirapan. No, mga kanoypi. So okay. Tapos na tayo dyan sa ano, sa mga alaga natin. Napalitan na ng inumin nila. Napakain ko na rin. Si Rinyan na lang yung magpapakain mamayang hapon.
Okay, bali prepare muna tayo para mamasada ulit. Maghugas lang ako mga kanoypi. Bali nandito tayo sa Jose Hardware mga kanoypi at inutusan ako ng kapatid ko bumili ng angle bar na isa. Yan o. Ate pa yun o.
Pero kami, hindi naman pero siyempre pagpaghapon ng
Ito yung aming pagkarga na. Amin. Win.
eh,
Tapos bumili rin si kuya ng ano, ng yero. Tatinga, tatinga. Dapat yero na eh. Ayan, tinatali na mga kanoypi. <laughs> Kung gawin, career lang kung may naikawil eh. Ayan, buhat natin yung ano, yero. Nauna na si Kuya Indot. Doon na sa harapan mga kanoypi. May bubuhatin pa tayo na isang ano, isang angle bar. Patungan ng aircon. Para naman sa kapatid ko yun. Buhatin na rin natin tong ano, itong bakal na angle bar. Baka buhatin pa ng iba eh. <laughs> Mahirap na. Ayan mga kanoypi. Tapos na natin na hatid sa bahay yung ano, yung mga binili namin na ano, na bakal, yero. Ngayon, pasada na tayo. Punta tayo ng EGL. Ay, may pasahero tayo sa kabila.
Saan ka, Ding?
Sa simbahan. Annex po.
Ah, sige. Annex.
Kuya, dyan na lang po sa gilid.
Thank you. Ayan, nagbigay naman ng 50, mga kanoypi. Alright. Ayan, sunduin natin sila rin yan, mga kanoypi. Let's go. Dong, lukat ka. Lukat ka. Yung oras. Sige. Ayan, nandito tayo ngayon sa EGL, mga kanoypi. Mag-aantay tayo dito ng magiging pasahero natin. Kakatapos ko lang mananghalian eh. Buti na lang walang tricycle dito.
Tara. UCU. Magkano? Ha? Thank you. Ayan mga kanoypi. Natid na natin dito sa UCU. Hanap ulit tayo ng panibago. Ayan, karga natin yung mga kaklase ni Rinyan, si Bentong. Ang pangalan mo na?
Aljon.
Aljon Cabaes. Andiyan na si Bentong, saka si Rinyan.
Shout out guys! <laughs> Shout out, shout out.
Saan kayo pupunta?
Cultural kami ng concert mga kanoypi, yung Ben and Ben mga kanoypi.
Yun. Tara, tara, tara. Ayan, nandito na tayo sa Magic Mall. Malapit na silang bumaba. Tricycle. Oh, ang haba ng pila, oh. Grabe. <laughs> Makakapasok pa ba kayo niyan, Rinyan?
Wow!
Ay, dyan.
Okay, baba na kayo. Ayan, mga kanoypi, nagkasama-sama yung magkakaklase. Si Rinyan, Bentong, si Aljon Cabais. Grabe, ang haba ng ano, ng pila nila, oh. Yung papuntang cultural. Daming pasaheros yan mamayang gabi. Tay, nay, nay. Hi. Pasok ka na, Izol. Dito, dito. Yan. Ay. Pag ganito ka, siya. Paspas, ah, pre. Ngayon ka lang naka-shades, ah.
Punta na kay Ading. Pupunta siya.
Iwan ka siya.
Siya. Ading.
Ading.
Si Ading.
Sino nga Ading?
Ading mo?
Ading?
Ading, ano pangalan ni Ading?
Ading Maika.
Maika.
Maika. Oh, punta ka na doon sa bahay.
Tara, tignan natin si Ading. Maika.
<laughs> Inya na, no? Hatid ko lang to sa bahay, mga kanoypi, para may luto na ni Mrs. Mamamasada pa kasi ako. Eh, pupuntan sana kami ni Pangasinan Tour ngayon. Kaso lang, napuspon. Bukas na lang daw. Ayan, mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. Kakauwi ko lang. Wala tayong bitbit ngayon na ano, pinamili. At yung binili ko kanina, binigay ko na kay Mrs. yun. Niluluto na niya ngayon. Tinola ata yon, yung isang buong manok. Bali kasi nandito si nanay, yung nanay ni Mrs. at yung kapatid niya, yung pamangkin niya nandito. Kaya isang buong <laughs> manok yung binili ko na panggabihan naming ulam. So, walang shoutout ngayon, mga kanoypi. Pagpasensya nyo muna ako. Hindi ako nakapag-reply kanina. Na busy. At na busy rin si Mrs. So, babawi na lang ako sa susunod na mga araw. Susunod na mga vlog. So, maraming maraming salamat sa suporta nyo palagi. At sa ginagawa nyong no skip ads ng aking mga video. Sana tuloy-tuloy pa rin yan na ano, no skip ads na ginagawa nyo, mga kanoypi. Malaking tulong para sa aking pamilya na no skip ads. <laughs> Yan. So, dito ko muna tatapusin. Stay safe lagi. Kita-kita tayo bukas. I love you all and peace out.